Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Good morning sa aking mga amigo, amiga, mga kapinoy-pinay. Good morning po sa inyong lahat. Ayan. Narito po si Tita Emy. Nag-unbox po ng, nag-unbox, no? Nag-unbag. <laughs> Nag-unbag po na kanyang mga pinamili. Ayan, samahan niyo po ako. Ito, nagbili po ako ng ano. Meron na po ako hinugasan na ating iluluto ngayong tanghali. Ito po. Ayan, hinuhugasan na po ni Tita Emy para iluto po natin yan. Gagawin po natin sinigang. Magsisinigang po tayo. At mag-unbox po tayo nito, mga to, na ating binamili. Coffee Mate, Coffee Mate po. Ayan, Carolina. Pero Coffee Mate po yan, Coffee Mate. Yan, miel, honey, honey po. Ayan. Bumili po ako ng maraming limon para po sa aking lalamunan. Ewan ko pa po kung makakagaling. <laughs> Tatry ko lang po. Kasi sa aking goiter, at bumili po ako ng maraming luya. Bi-blender ko po siya. Bi-blender ko kasama ang limon. Lalagyan po natin ng celery. Ayan, maganda raw po yan sa lalamunan. Tapos, spinach. Bumili po ako para sa ating pangsinigang. Bumili po ako ng para pang salad. Sa salad po tayo. Ng vegetable salad. Ayan. Bumili po rin ako ng kamatis. Maraming kamatis. Ayan. Tapos, bumili pa ako po ng karne. Kahit marami ng karne sa freezer, bumili pa rin po ako. Ito, meron na po tayong inilagay doon sa kaldero para ating, sa kaserola, I mean, para ating hugasan. At gagawin po natin siyang sinigang. Ayan. Kaya po muna natin ito dito sa freezer. What is this? This is what? What is this? This is what? Ay. Karne. Karne po, ire. Ayan. Karne. Ayan, karne.
Ayan. Atin po lutuin itong karne na to. At isama po natin dito sa ating gagawin sinigang. Mukha naman po. Ayan. Gawin po natin itong sinigang. Ayan. Para mabawasan po ang laman ng ating freezer. At mapalitan po ng bago. Yung luma po ilulutuin natin. Pero meron po rin tayong bago. Eh, iluluto po natin. Gagawin po natin sinigang. Ayan. Yan po ang unbox ni Tita Emy ngayong araw na to. Ayan. Meron tayong Coffee Mate. Ayan. Unbox, unbag. Meron tayong Coffee Mate. Meron tayong miel. Miel na katas daw po ito ng ano, tawag po rin nila dito ay miel. Katas daw po ito ng tubo. Tubo, kanya po ang nakalagay dito, tubo. Kaya, pero ginagawa po nilang miel. Pero titikman ko po kung masarap po siya. Ilalagay ko po sa i-blender kong lemon na may luya. I-blender natin siya, lalagyan ko ng celery. I-blender ko para mainom po, para guminhawa po yung aking nararamdaman sa lalamunan. Tapos, ang ating kainin ngayon ay sinigang. Tapos, baka yung konting sabaw lang. Tapos, magkakain na lang po ako ng salad at na may kamatis at maglalaga po ako ng itlog. Ayan. Ito po ang ating lemon. Dalawang bag po ang binili ni Tita Emy na lemon. Tapos, isang tambak na luya ang binili ni Tita Emy. Bumili po siya ng isang tambak na luya para magamit po natin ngayon. Ayan. Yan po. Marami, madami po akong biniling luya para i-blender ko po siya. Sabi po nila, nakakaginhawa daw po sa may goiter. Titingnan po natin kasi nga po ito'y malaki na yung aking goiter. Ayan ang halata na po. Yung aking goiter, medyo maano na po. Ayan o, medyo malaki na po siya. Eh, meron po akong analysis sa Miyerkules ng umaga. Titingnan po natin kung anong magiging laman. Ayun. Tapos, meron po akong spinach. Espinaka po ang tawag dito. Spinach po sa atin. Lalagay ko po doon sa karne. Tapos, meron po ako doon sa freezer, frigidaire na iba. Ito, itatapon ko na. Kasi nag-melt na ng gusto. Tapon na po natin yan. Cooler and coolest. Ayan, ano.
Meron pa po tayo palang mga mansanas. Lalagyan ko ng mansanas yun. Titingnan ko po kung masarap. Ayan. Ayan. Ayan po ang ating mga in-unbox po, in-unbox po ngayong araw na to. Kaya maraming pong salamat sa inyong pagsama sa akin. Bye po sa lahat po ng aking manonood, sa aking pong mga subscriber. Thank you very much po sa inyong lahat. Thank you, thank you, thank you very much. And magandang tanghali po, magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang gabi o magandang umaga saan man dako ng mundo. Thank you very much po. Bye-bye. Love you all. Bye-bye.